Ito, Juan Luna. Ayan, bagong asfalto pala to. Juan Luna Street. Tingnan natin tong Estero de la Reina. Ayan. Construction of ito, retention basin. Ayan. Ginagawa pa dito. Ang matutumba na tong isa. Yung ano na nga lang, no, yung mga motor, ang dami pa. Wala pang parking. Yung spaghetti wires. Ayan. Spaghetti wires. Fiesta Shopping Plaza. Saan natin ng Juan Luna. Dami nagdi-deliver ng mga ano, mga produkto. May creek, merong fence. Ayan, ganda na yung napinturahan. Ito, Juan Luna. Ayan, bagong asfalto pala to. Juan Luna Street. Mga basura nga lang. Grabe. Zero vendors. Ayan. Wala na yung mga ano dito, mga nagtitinda. Teka lang.
Maraming salamat po.
Yung
Hi mga ma'am sir, pasok na po kayo sa aming Catalina Optical Clinic with computerized kung saan sa halagang 499 lang may Items natin Tanawin Clinic, Dance, Cakes at Wiper.
kanan natin ng 168 Shopping Mall. Ayan, ano. Wala. Wipe out.
Maraming salamat po.
Mga nagtitinda.
Ayan ma'am sir, pasok na po kayo sa aming Nanay Tropical Clinic.
Meron dati dito. Sa gilid. Pumipwesto na dyan. Mga nagtitinda ng mga damit. Nawala. Ayun doon. Ito hindi pa na-aspaltuhan. Ganda pa gano'n, no? Pag nakaayos. Ayun. Nandito na yung na-aspaltuhan. Ito hindi pa. Ito yung sinabi kong lumitaw na yung graba. Nawala na yung aspalto. Galing, no? 2 weeks pa lang, ano? Ayan. Pasok tayo doon sa kanan. Kanan ito. Roman Street natin. Ayan. Kayang-kaya. Ito wala pa aspalto. Mga tindang mga notebook. Ayan, mga damit, pambata. Mga bag. Pabalik lang ito ng Recto. Ayan, yung mga uniform ng mga estudyante. Ayan. Tsinelas. Ayan. Ito, tingnan natin. Tingnan natin ito pinaka sidewalk.
Ayan.
Lakad lang, parang hindi papasok.
Wala. Dati ito, napupuno ito hanggang dito. Wala. Bali, ang madadaanan mo lang, ito lang. Tulak. Lalo na pag magpapasko.
Ganda rin.
Ito na yung 999 shopping mall. Ayan. Meron silang basement. Ayan. Katulad lang ito ng ano, ng 168 shopping mall. Ayan. Nandito yung entrance. Ayan, meron Pure Gold. PM Recto. Ayan. Wala nga lang ramp. Ayan. Ito, maganda maglakad pag walang obstructions. Ito pwedeng gawing stamp concrete yung sidewalk. Kaya mga bricks. Ayan.
Sa kanan, Reina Regente Street na. Ayun, kinakalawang na pala tong footbridge. Ayan. Papatawid ng Abad Santos. Ayan. Oh, yung ano pa, panghe pa. Ayan. Reina Regente Street na. Thank you for watching po ulit. Ayan, papunta na ng Binondo to. Ayun. Kabuhol-buhol. Tingnan natin tong Estero de la Reina. Ayan. Construction of ito, retention basin. Ayan. Ginagawa pa dito. Ayan. Board piling. Ayan. Walang madaanan yung mga naglalakad. Ayan. Nahaharangan ng mga poste ng kuryente. Mga nakapark. Lagyan natin dito. Ayan, mga spaghetti wire. Matutumba na tong isa. Ito na bundle na. Pero ang ano pa rin, ang kapal pa rin. Plaza Ruiz. Dami pa nakapark.
Ayun, napakarami. Spaghetti wires. Hindi dito. Ayun. Pinakamarami. Pati mga poste. Grabe. Ayun. Hanggang dun pa sa may Jones Bridge.